Naman, ang bilis.
Ang bilis ano?
Parang dumadaan lang.
Pero kanina grabe, sa biyahe ako. Ah, akala mo summer, napakainit. Ang haba na ng buhok niya, oh.
Mainit.
Tingnan mo, hanggang puwet.
Kahit last ano, mainit.
Usog ka nga doon konti.
Kahit last December, mainit din.
Yan, para makita ko yun. Goodbye, hair. Pero mabibili to sa ano, parlor. Tago mo lang tong buhok mo.
Yung mga nag-hair extension.
Oo.
Pero sobra naman pong ikling ginugupit nila.
Ay, oo nga, sobra. Tapos 3,000 lang binabayad.
Sagad. Sagad yung ano.
Dito na dito. Gusto ko rin magpa-exit ng ganyan eh. Hanggang saan dito?
Wait lang.
Sa balikat?
Apo, hanggang balikat.
Okay. Daming tao, grabe.
Ngayon po sa ano, Cubao?
Kahit saan ka dumaan.
Ah, baka bumibili na sila ng mga
At, hindi, mga palagay ko mga nagtatrabaho yan.
rush hour na din kasi ng oras na to.
Oo nga eh.
Uwian na.
Ba't ka mo naisipan ngayon? Dapat pala ano, kahapon mo na sabi na nauwi ko yung gamit ko.
Oh. Nagdadalawang isip pa.
Ah,
Pinag-iisipan ko kung magpapasyal po talaga ako.
oo.
Nagpakulay kasi sa akin si Lola kanina din ang buhok.
Ah, nagpakulay siya.
Kaya opo.
Ba't may uba na siya?
May uban siya.
Ah.
Every one month.
Ay, ilang taon na pala lola mo nung nag-birthday siya?
72.
72 na? Hindi ah.
Mm. Ay, 71.
60, 62 siguro.
Hindi, 71 na po siya.
Ay, gano'n. Ba't parang bata? <laughs> Gano'n?
Si Lolo, 60.
Ah, may mas may edad pala lola mo.
Yeah. Opo, 19. Si Lolo, 65.
Mm.
Kailan siya magbe-birthday? Ay, tapos na pala, no?
Opo. Si Lola 71 tapos.
Si Lola tita mo, si Lola Tiri, ano ba yung may-ari ng rest house?
Si Lola Tess po?
Oo.
Ay, mas matanda po.
Andun?
Ay, parang mas matanda si Lola doon.
Hindi dumating?
Hindi siya dumating.
Abuti naman. Kasi hanapin ako nun.
Oo nga. Wala pong driver siya daw kaya di siya makita.
May ano yun, may sariling baraha yun. Bumibili ng bagong baraha yun.
Para magpaano?
Pahula.
Hahanapin ka nun, te, na naman.
Yung ano nga eh, yung niritual ko yung kanyang ano, kanyang bahay sa Ayala Alabang. Sobrang laking lupa doon, ano, sa likod, no?
Ay, yung sa Alabang po?
Ang lawak. Oo, napakalawak.
Opo nga. Siya lang mag-isa doon.
Natakot, natakot kasi lolo't lola mo nung nagritual ako.
Bakit?
Di pa sila kasama ko. Nandun ako sa ilalim ng ano, bunga ng kamuting kahoy. Ay, mga ano, yung mga kamuting kahoy doon na nakaano, nakatanim.
Hmm.
Kasi ang lago ng ano niya, dahon.
Hmm.
Hanap sila ng hanap sa akin. Tapos yung aso na puti, yung doon sa hula ko sa kanya nung una na hindi ko pa naman alam na may aso. Yun pala yun.
May aso siya?
Puti, oo, sinamahan ako ng aso.
Saan po?
Pumasok kami sa kasagingan. Hanggang doon kasi yung pagre-ritual ko eh. Pati doon sa may sa dulo, oo.
Sa dulo-dulo na yun.
Puro saging, kasagingan yun. Tapos, di ba sa dulo may bahay nung caretaker. Tapos may mga malawak pang puro manukan.
Opo.
Inikot ko yun. Tapos, may pitong ano doon, may pitong puntod doon na inano ko.
Puno?
Mm.
Lo,
Inano ko, ritual ko. Pero pinaano ko siya doon sa tatlong puno ng malalaki malapit sa bahay niya. Doon ko siya pinadampi ng tatlong beses.
pinalipad? Ah, pinadala.
Sabi ko, kausapin mo. Kinausap niya. Tapos yun nga, kwento nga ng caretaker. Minsan daw, sa hating gabi, nakikislapan daw yan.
Yung alin po?
Buong puno, parang may mga Christmas light na puti na maliliit. Sabi ko, pag ganyan kasi, piyesta yan sa kabilang ano.
Parang alitap-tap?
Oo, yun. Pero yung unang niritual ko doon, dalawang ano yun, dalawang white, dalawang babae na doon tinapon yung bangkay.
Oh?
Yun ang unang niritual ko doon, mga bandang alas 6 ng hapon.
Doon po kala Lola Tess?
O doon, una, yun
Bangkay?
nagpapakita nga.
Ah, meron pala.
Mayroon dalawa.
Dalaga pareho. Palagay ko mga ni-rape yun tapos pinatay doon tinapon. Mga anong araw pa siguro.
Nung wala pa yung bahay niya.
Mm. Tapos ano, hindi naman nanggugulo pero lahat, kasi sabi ng tita mo, papasok kayo nakatulong. Bukas magpapaalam na. Ayaw na.
Ayun na.
Oo, natatakot. Parang may nararamdaman silang kakaiba.
Oh my gosh!
Pinaalay ko muna ng ano yun, maraming prutas, bumili siya.
Marami talaga.
Oo, bumili siya ng apple saka yung orange, 5 kilo pa ata yun, napakadami.
Ang dami nga. <laughs>
Ate, oh, ate.
Pero nag-alay din kami doon sa ano nila, sa dining table, nag-alay din kami.
Hmm. Patingin. Haba.
Diba nga ba?
Siya lang mag-isa dun.
Mm.
Matakot.
Tapos ano, nung niritual ko yung dalawang kaluluwa doon, suka ko ng suka.
Hindi.
Ano, nag-alay din ako doon ng kandila at saka tubig, tsaka mga prutas.
Ayun. Nabati.
Hindi, na-release ko na yung ano nila, oo, energy nila.
Energy nila.
Tapos, kinumusta ko na nga yung lola mo after pag-ritual ko. Sabi ko, "Mars, kamusta na? Anong balita dyan sa paligid? Anong naramdaman?" Sabi niya, okay na, wala nang ano. Sabi kasi ng caretaker nagkwento sa amin, sa hating gabi daw, hinahampas daw yung pinto sa kusina.
Hindi.
Wala naman daw tao.
Oh my gosh, nakakatakot.
Ano, yung bukas sara.
Oh my God!
At saka tingnan mo yung vlog ko, be. Hindi mo napansin.
Ano?
Yung inikot ko yung rest house
Ano sauce?
Sa Tagaytay?
sa Tagaytay. Yung sinalubong mo ako.
Pinanood ko yun. Ano meron?
Hindi mo napansin? Yung pinto doon sa may, ano, sa may garden. Papasok ako ng bahay, biglang nagbukas.
Hmm?
Walang tao, walang hangin.
Sa
Nag-welcome sa akin. Tingnan mo dyan sa YouTube. Winelcome niya ako.
Pinanood ko yun buo eh. Di ba inano po natin yung mga kwarto?
Pinanood mo yung buo pero hindi mo napansin yung pinto na kusang nagbukas.
Oh, hindi. Hindi ko na Inikot natin yung mga kwarto. Ano to? No?
Oo, sa baba. Yung sa hardin pa lang ako. Makita mo dyan, sabi, ay welcome.
Oh.
Winelcome niya ako. Kusang may nagbukas sa akin sa pinto. Walang tao.
Ano ba yung Nunoy?
Mm. Mirna.
Nunoy TV?
Hindi, Mirna muna.
Ah, Mirna na.
Mirna Rivera. Mirna Librando Rivera.
Ah, Mirna.
Nonoy TV Vlog.
Saan?
Diyan, tinan mo. Sabi ko, ay, winelcome niya ako. Sino nagbukas doon? Wala namang kangin-hangin. Tumutunog pa nga eh. Tapos nagkasalubong tayo sa loob, di ba?
Opo.
Sinalubong kita.
Ano yan? Matagal na yan?
Yung may Santo Niño ata doon, dyan. Makikita mo may Santo Niño.
Ano sa'yo?
Yung rest house nakalagay.
Kailan po ba yung July?
Birthday yun ni lolo mo ata o ni lola mo?
Eto, eto.
Ayun o!
Oh, sige.
Ay, hindi.
Ay, hindi yan.
Viva Santo Niño to eh.
Hindi yan. Ano yan?
Sa FB ko ata napanood yun eh.
Ano? Basta may Santo Niño yun. Kasi ang inano doon yung altar.
Kiss me.
Ano?
Ay, ito, ito nga.
Staycation.
Ayan o, Rest House Staycation.
Oo.
Ayan, ayan.
Naka-red.
O, sige, panoorin mo, be. Sa hardin ako, ha, papasok ako ng bahay.
Wait lang.
Lagyan mo ng boses. Mayroon din bantay doon.
Ayan. Saan nagbukas?
Tingnan mo, Lex. Panoorin mo kasi. I-welcome niya. Nagustuhan niya ang pag-welcome. Ayan na. Ayan na, be, yung pagmasdan mo, be, ha? Pagmasdan mo. Walang tao dyan. Oh. Oh. Oh.
Ano nga?
Sino nagbukas? Walang tao. O, tingnan mo, ikaw, sinalubong kita.
Walang maaraw din.
Tanghali yan eh.
Wala.
O, di ba?
Alam mo ba sa taas, kaya hindi kami umaakyat doon sa taas kasi may multo.
Mayroon din doon. Pero aanin ko yun.
Yung multo.
Doon sa taas.
Sa rooftop namin.
Saan?
Doon. Hindi kasi doon yung sa movie.
O, sa movie.
Dito sa taas doon.
O, di ba, Be, oh? Tsaka kita sinalubong. O, sino nagbukas sa akin nun?
<laughs>
O. Mayroon din. Ibig sabihin, welcome niya ako. Nagustuhan niya yung pagbablog ko. Kasi kung hindi niya gusto, ano yun, hindi ako makapasok. Kasi ano, ilalak niya yun, yung pinto.
Pwede ko naman dumaan doon sa ano, gilid, buwa.
O, di ba, Lex? O, sino nagbukas, Lex?
Ako. <laughs>
<laughs> Yung kaluluwa.
Ikaw.
Yung mga nakatira dyan ng ano.
Oh my gosh! First time mo lang yun, Noah.
Makuripot naman ang mga gusto magpagbalikbayan. Gusto nila yung mamamasyal lang.
Pasyal-pasyal lang.
Mm.
Ayaw magstay.
Maano din kasi, malayo din kasi.
Tsaka malayo sa Mahogany.
Malayo yung rest house sa mga pasyalan.
Sa malayo kasi yan, ano yan, bungad lang yan ng ano eh, Tagaytay.
Kaya dapat nga malapit sa mga ano, pasyalan dun sa Tagaytay.
Pagpasok. Oo, dapat malapit sa ano, kainan, pasyalan.
What?
Eh, loob kasi subdivision.
Oo.
May ano ako?
Binuksan nga.
O, di ba ano? May nagbukas, di ba?
Bukas. Bukas na bukas eh.
O, walang hangin yun. Nung time na yun, nagtumunog pati.
Oh my gosh! Short hair!
Ganda naman din.
Fly away.
Short hair.
Fly away nga. Kaya pag maganda mag short hair treatment. Yung bangs mo ba yun? Hindi na umabot sa kilay mo.
Ang ganda kaya.
Ginupit mo yan?
Oo.
Baliw ka talaga.